Ito, ito, sasama. Hey, wala tayong dala, Sasam. Hindi mo nagdala si mama mo. Water.
Mamaya andyan na.
Ay, look at the mountain, oh. You see the mountain? Oh, beautiful mountain.
Uy, si J J. <laughs>
Nasubsob na. Ay, napauwi na tayo. We go to Mama's and Papa.
Ay, picture ko kayo dito sa mountain love, oh. Sa may mountain.
Saan?
Hindi. One, two, three.
Hmm, nagawala naman to.
One, two, three.
Nagawala naman.
Gusto niya maglakad. Lakad daw siya. <laughs> Swimming daw siya sa ano. Sa ano na yan.
Ito na, tayo go to sa makita na, oh. Sorry na. Oh, eight na, oh.
Ala, andyan na naman yung kambing. Nawawala kasi siya eh. Kawawa naman. Nawawala yung kambing.
Ala, ala, ala.
Ayan po, nawawala yung kambing.
Malalaglag ikaw dyan, eh.